Yo, what's up guys? This is uh, Suroy Suroy Tabay sa atong bago nga channel. Ayan, so naa ta karon sa Roan Beach. Roan Beach Resort sa Opol. So akong mga igagaw ug akong auntie nasa likod na na akong na oh, si Rian, si Junel. Ana, so nindot kay ang beach karon guys kay napa man ko'y kiki ay. Kaning linaw ba? Wala kayo tawo kay today is Monday. So April uh, twenty-five. Daghan kuan kayo, daghan bakante. So kami-kami lang buntag pa. So itorta mo karon sa sa dagat kay nindot kayo. So mao ni siya karon ang sitwasyon diri sa Roan Beach. Ana, so saka taning murag ni Titanic nila oh. Saka ta. Ana. So mao ni siya. Nindot kay diri sa taas oh. Mura siya Titanic. So mao na siya katin-aw. Peaceful kay dagat karon guys. Ana oh. Awa oh. Way pagkabalod. Oo, walay hangin kusog. Sa mga gusto mag-relax-relax diri sa Opol Beach, daghan ta daghan klase diri sa kuan resort. So kini Roan Beach Resort niya among gikuanan. So mo na siyang sitwasyon diri sa Opol. Ana oh, nindot kayo ang dagat oh. Diri gid guys, pure gid siya, bunbon gid diri, walay bato. Bisan pag magtiniil ka, tiniil ra man gani ko. Kay nindot kayong bunbon diri. Do dili siya white sand pero ang bunbon nindot kayo, di ka matunok ba. Mm.
So mao na siya diri. So pangutanon din nato pila ang kuan diri cottage tuod para napod mo yung information. So na diri pantalan oh. Dool. Dahil napoy mga restaurant diha oh. Mga panagatan, restaurant, na boardwalk diha sa Opol. So mao na siya. Anhi na mo diri karong summer, magrelax relax diri dapita. Nindot kayo diri basta buntag guys, nindot diri, dili kayo ingon nga sakit ang init ba. Maitong sayo kay walay kuan unya pag weekdays wala gid kayo tao diri. Pag weekend mo daghan diri. Mm. So mao na siya. So kaning gamay nga cottage, kaning among gikuanan nga cottage, four hundred pesos. So medyo nagmahal gid sila no tungod sa pandemic. Uh, bag-o gid noon eh, four hundred siya. Oh, bagong sin. Di pareha ning uban nga. Ha? Kani two thousand? Ana oh, kani akong gisakaan nga murag Titanic two thousand. <laughs> Yeah. Uh, diri, diri lang ta sa ginagmay sa kay payag-payag ba. Mm. So mao na siya mga cottage diri. Oo. So mao ra na guys. See you, see you sa sunod natong laag. This is Suroy Suroy Tabay.